Kay gi-invite naman pud ta og festa. Magpaksit bilbil sa ta diri sa Pinamungahan. Ato po ning tilawan ang lechon diri sa Pinamungahan. Let's go. What's up, mga taa? Kay gi-invite man mi og festa. Gikuha na mi diri sa mga artista. Adam! Wa di ko mag-expect no nga makita na ko si Robin Padilla.
Na kahit pagbalik rin natin ang mundo, hindi ang isang katulad ko ang magugustuhan mo.
Laag na po ni mga ubing hilas oh. Uy, asa di taday? Adto mis Pinamungahan kay
Mamakal.
Mamakal sa po. Ride safe. Og naa na mi diri sa location, mga taa no. Sakto ba kay gigutom na sad ta. Kay taas-taas man pud ta gibiyayan, di pud lalim among giagian. Sakto kayo kay pag-abot na mo naa nay giandam og sugdan na nato ang pag
Paksit bilbil na pod.
Og nagsuka na ta diha kay nagtulo na akong laway. Kani bitang moadto lang tas layo para makakaon. Siya ro di ta makadala sa ulo sa baboy. Bagaaging na ang Rashmi. Paksit pud ang lechon baboy diri kay lami pud pagkatimpla. Tilawan gani. Ulala. Uyaw wag style ng Rashmi. Kaon diag maayo da Rashmi kay para niguli busog.
Ano paksit bilbil dire? Paksit ni bilbil na to ani.
Sus, kalami sa kaldereta. Ug kauban din ako akong maldita. Ang ako ang my loves. Ug naa di akong pare ug mare diri. Og sugdan na nato ang atong pagpaksit bilbil. Og kinsa pa may nagpistada, i-invite sa ta para makatilaw pud ta na inyong lechon. Ayaw mo paghinangon na na inyong lechon, basig kamo mahiblaron. May pagmukaon kog lechon ug atong ituslo sa ketchup para lami. Oh lala. Time lapse. Unya kay nakuangan man ta sa lechon, timing sa kayo kay naigigawas nga bagong lechon, ah, paksit nung panit. Mura ka nagatupi oy. Wa jud ko magmahay nga niuban ko diri sa Pinamungahan kay nabusog man ko sa akong pag-uban ug salamat kaayo sa tanan. Oh lala. Atong i-check bi kung bugnaw ba kay tanan ug mao ni akong katingalahan kay bisag asa ta naa po'y dugo ni San Miguel. Paksit atong bilbil.
So ga. May noon. Goods.